Magandang araw, tara samahan niyo ako, gumawa tayo ng bouquet. At ayun na nga, naatasan muna tayo ng ating manager na gawin yung mga gawain dito sa school. Maggupit muna ng mga barcode ng aming mga
Huminga malalim, pumikit na muna. At baka sakaling namamalikmata lang. Ba't nababahala? Di ba't ako'y mag-
At ayun na nga, nakalabas na ako ng store. Gabing-gabi na nga, 11:50. At ayun nga, pagkarating ko ng bahay, agad ko nang ginawa yung aking flowers. Dahil naiengganyo nga ako na gumawa, lalo na excited ako makita yung resulta ng aking mga bulaklak.
Ngunit ba't ba andito pa rin? Hirap na akong intindihin.
At ayan, paunti-unti nakakabuo na tayo. Tatlo hanggang makagawa na rin tayo ng isang set ng bouquet.
Dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita.
Ayun na nga, lima na at mamaya dadagdagan pa natin iyan.
Kahit saan man mapunta ay anino mo'y kumakapit sa aking kamay. Ako ay dahan-dahang nililibing ng buhay pa. Hindi na makalaya, tinatalo mo ko.
And then naisipan ko nga dagdagan ng glitter yung ating flowers para mas makinang siya tignan.
Pa rin sa dilim. Hindi na nananaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba ako lisanin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamamayapa? Hindi na ba mamamayapa? Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na Nanaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko.
Ayun, kompleto na at malapit na natin tapusin. Tara, tapusin na natin.